Expected na susubok ulit sa huling pagkakataon si Kai Sotto sa N B A next year. Ito ang sinisigurado ng agent ni Kai Sotto base sa mga lumalabas na report, partikular na nabalita ng Spin dot P H si Sir Homer Sayson. Ayon sa mga pinakabagong balita ng Spin dot P H, si Kai Sotto ay maaaring lumipat na ng koponan sa Japan B-League from Hiroshima Dragonflies sa kung saang team din sa Division one League ng Japan. Matagal-tagal na rin nating hindi nakikitang naglalaro si Kai Sotto matapos itong magkaroon ng back injury at mas lumala nga ito noong naglaro pa ito sa nakaraang FIBA World Cup. Ayon sa report, nagpatingin na si Kai Sotto sa isang German doctor at ilan pang N B A doctors. I'm sure hawak ito ng Wasserman Group na sinisigurado na maglalaro na talaga ito sa Hiroshima o sa ibang Japanese team sa B-League. Sa pagkakakilala natin kay Kai Sotto ay palaban ito kahit may iniindang injury na nag-average ng eight point six rebounds at almost two blocks per game sa Japan. Naitala ni Kai Sotto ang biggest game nito sa Japan kalaban ng Ibaraki Robots. Umiscore lang naman ito ng twenty-one big points na may fourteen rebounds at three blocks. Katulad ng sinabi ng agent ni Kai, ayon sa report na next year daw ang pinaka-good year ni Kai Sotto sa kanyang basketball career. At umaasa sila na sana ito na nga ang pinaka-successful year ni Kai Sotto sa tangka nitong makapasok ulit sa N B A. Although maliit na ang tsansa, pero susubukan pa rin nilang makapaglaro sa isang N B A team. Isang N B A Summer League ulit at this time, healthy Kai Sotto na ang maglalaro. May rumor na baka Los Angeles Lakers ito maglalaro sa N B A Summer League o Sacramento Kings. Ayon naman sa Rotoworld sa kanilang analysis kay Kai Sotto, base sa kanilang observation pamula nang naglaro sa Australia si Kai Sotto at N B A Summer League, hindi daw maitatanggi na si Kai Sotto ang pinakamatangkad na player ngayon sa Pilipinas. One of the most intriguing player ngayong two thousand twenty-three at beyond. Nakapag-training na sa New York Knicks, Atlanta Hawks at naglaro na sa N B A Summer League para sa Orlando Magic na nag-average ng seven point five points at may four rebounds per game sa N B L Australia. Sa pinakabagong analysis naman ng isang N B A sports writer na si Gilbert McGregor ay sinabi nito na medyo nag-improve na ang katawan ni Kai sa ngayon. Nadagdagan na ang weight nito since two thousand twenty. Sa honest review ng N B A expert offensively, ang strong offense si Kai kapag nagro-roll ito o kumakat galing sa pick and roll. Maaari itong makadakdak o makarebound dahil sa laki nito. Kailangan lang daw magpalakas ng katawan si Kai na napansin nito sa Japan, Australia at sa World Cup. Sa depensa naman, sinabi ng N B A expert na kailangan nitong mas i-improve pa ang lateral movement dahil sa pick and roll ng kalaban. Naiiwan daw si Kai Sotto sa depensa. Although maganda naman daw ang shot blocking ability ni Kai Sotto dahil sa timing at laki nito, kailangan daw nitong patunayan na karapat dapat siyang bigyan ng tsansa ng isang N B A team next year. At yun naman daw ang dapat trabahuin ng isang Filipino prospect.
Campbell lobs for Sotto off the front of the rim.
And Sotto another chance and a thunderous jam.